Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan at lahat ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay hindi ka malalapitan ng isang tao na may masamang tangka sa iyong buhay. Paunawa po, sa pagpanawag ng bahay, nasa akto na pagtungtong ng paa sa lupa, ay banggitin po ninyo ang orasyong ito at sigurado po na walang haharang sa inyong daraanan. Narito po ang orasyon po. Sancti Pater Dei, ac dudum, idam imao, auyui, Jesus igusum, Maria trahumi, yid hi baw hi salva me. Usalin po sa isip lamang po ng tatlong beses at ipo sa dibdib po. Sancti Pater Dei ac dudum, idam imao, auyui, Jesus igusum, Maria trahumi, yid hi baw hi salva me. Sancti Pater Dei ac dudum, idam imao, auyui, Jesus igusum, Maria trahumi, yid hi baw hi salva me. At ipo sa dibdib po ng tatlong beses po.
Napaka-importante po ito na kung halimbawa po may nagtatangka sa inyong buhay po, isang tao, at sigurado pong umiiwas na po yan, hindi matutuloy po yung tangka sa inyo. At yung magtatangka po na tao sa inyo na ay hindi na po matutuloy at mawawala na po yung tangka sa inyo kahit na kailanman, hindi na po uulit po. At lalayo na po yung tao na magpapakalayo-layo na po yung tao na magtatangka po sa inyong buhay. Kahit kapitbahay nyo halimbawa po ay lalayo po yan, na mahahalata nyo po na paalis sa inyong kanyang bahay at pupunta sa malayo-malayo po. Yan pong kapangyarihan po ng hindi ka malalapitan ng isang tao na may masamang tangka sa iyo. Yan po. Sana po isulat po nyo sa inyong libreta po. Napaka-importante po ito. Kung halimbawa po ay may magtatangka sa inyo, usalin nyo lamang po sa isipan lamang po ito at ipo sa inyong dibdib po ng tatlong beses po. Bago ko po kayo umalis ng bahay, bago po kayo tumapak sa lupa, usalin nyo na po ito ng tatlong beses po sa isip lamang po at ipo nyo sa inyong dibdib po. Ang orasyon po ito na Sancti Pater Dei ac Dudum Idam Imao Auyui Jesus Igusum Maria Trahumi Yid Hi Bau Hi Salvami ay napakabisa po ito na pangpaalis ng mga masamang tangka sa inyong buhay. Napakabisa po itong orasyon na to, kaya dapat po ay pakaingatan po at huwag pong ipagyabang. At dito po nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan ng aking mga binabahagi po mga orasyon po. Ay napakabisa po. Basta taos puso nyo pong usalin po at manalig sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. At magpasalamat sa Kanya kung natapos nyo pong inusal po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay mag-subscribe kayo at paki-follow na rin po ang Facebook page ko po. At paki-share sa iba po. Maraming salamat po. Bye-bye po.